Hi guys! Kumusta po? Sana wala nang ulan at tumigil na. Tingnan ko muna itong mga halaman ko. Update ko lang muna kayo sa aking mga halaman. Halaman, pero ilang piraso lang naman. Tingnan natin kung ano na nangyari sa kanila. Ito sinilong ko to siya eh. Kasi ano, yung masyadong nalulunod na siya sa ulan. Nabali nga yung kanyang ano eh, kanyang tangkay. Pero ayan, may dahon siya. Ayan. May dahon na siya. Ayan. Pero nakasurvive pa rin naman siya. Lakas kasi ng patak eh. Tapos may bagong ano na siya, oh, udlot. Tapos ito, oh, mayroon ako ditong mga sili. Tatlo na yung dahon. Malapit ko na to siya ilipat pag maayos na yung panahon. Ayan, oh, natumba nga ulit eh. Kasi naaanggihan siya. Wala pa siyang lakas. Tapos ito, oh, nasira na sila sa ulan, oh. Oh. Nagkanda, ayun, natumba na nga eh. Ayan, oh. Nagkanda sira na yung dahon. Tapos, ayan, naghiwa-hiwalay na, nasobraan na siguro sa ulan. Nalunod. Tapos ito alam ko ito din dito maki ano eh, dito makitubig eh. Kaya ayan, oh. Nalutay, nalupaypay na sila. Ayan, sayang naman yung dahon. Tapos ayan, oh, may bagong suhi. Ay, yung iba nga, oh, nagkandatanggal yung iba. May suhi, oh. May mga suhi siya. Tapos yung ilalim, hala, ang daming langgam. Binahayan siya ng langgam. Ayan, oh. Langgam na itim. Ayusin ko na lang to siya mamaya. Tapos ito, oh, may bago dito. Bagong tanim lang kasi ito siya eh. Nilagay ko muna siya sa sako. Ililipat ko na lang siya pag maganda na yung panahon. Ayan, oh, may timba tayong bakante dyan. Naka-ready na siya. Pero may sahod lang siyang ulan. Ayan, ang daming itim. Kayang gagawin natin dyan.
Ayan, talian na lang natin to. Ito. Talian natin para hindi naman siya matumba. Pang-alalay. Eh, dahon. Talian siya. Kaya alisin na lang natin to. Ay, kasa na lang natin. Pero kawawa naman sila. Oh. Ang dami, oh. Na lang kaya natin alisin yan. Pero kasi, oh, nagmamatay kasi, oh. Tingnan mo. Natin. Sana umaraw na. <laughs> Pati yung aking pusa. Ming! Ano na? Ginaw ba? Ayan, salamat po. Update lang muna tayo ngayon sa ating mga halaman. Di tayo makalabas ng bahay dahil bagyo. Ingat po kayong lahat. May bagyo na naman na parating. God bless everyone. Maraming salamat po sa lahat ng mga support niyo at saka sa mga nanonood ng aking video. Thank you, thank you so much. Team TPT. Thank you so much.